Umaga.
Oo, sige. Alam mo yung pakwan ko na.
Okay, tawagan kita ha. Magkuha ko ng taxi.
Sabi, una mo madaanan bago ako.
Oo, sige.
Pag doon galing sa'yo, mauna si Dana bago ako.
Oo.
Pero isang tarik lang kami. Okay?
Oo, kahit ano ang mauna.
Ipasa mo mamaya. Ipasa mo mamaya. Yung location mo din mamaya ipasa mo sa
Oo, sige. Hi, guys. Pauwi na kami, guys. Ayan, oh.
Uwi na.
Ala, ang ganda.
Yan ang
Be, saan ka uwi, be?
Hoy, magtanong ka, be. <laughs> Nawawala, nawawala. <laughs> sixteen, di ba?
Tama pala patawiran.
Ignorante ka rin. <laughs>
First time ko, first time ko magsakay bus.
Uy!
Magpas ka na lang. <laughs>
Manag sana ko dali ng bus. Basa ka, nagbasa.
Sabi niya, saan ka, be? <laughs>
Ano? Sabi?
Sabi niya, be, saan ka? Nawawala. Taga, taga Parwaniya, kawawa naman.
Ah?
Maria ka?
Ayan guys, oh, <laughs> pauwi na kami. Nawawala yung isa. Ngayon daw lang magbus.
Sabi sixteen daw sakyan. Tapos bababa daw ko sa Hawaii.
Oo, tama ka.
Courtyard.
Baba Bus station, malapit na.
Oh, yan oh. Wala, ang ganda dito. Oh.
Oo, hindi na ako tatawid.
Oh.
Ayoko na
May YouTube ka?
Yan, pagbaba mo, baba
Ha?
YouTube?
ka, sakay ka na.
Hindi ah. Ano lang ako?
Ayan.
Sports car?
Yes.
Ang ganda pala, no?
Mag-double, double ride ka.
May exercise pa ako, oy.
Double ride.
Bigyan mo ba para lima na tayo, tatlo lang kami.
Wala akong ruba. Ano.
Makatipid pa. Hmm.
Bigyan mo para isahan na tayo, lima. Lima tayo. Bigyan kita ng, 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 kasi ruba-ruba lang.
Buti na.
Bakit ano bang number?
Ayan o, sixteen oh.
sixteen daw.
Double,
Ayan o.
Tapos bababa ako sixteen.
double. Ano siya, double ride.
Oo, double ride daw.
Ayan o, may.
Bakit?
Tapos sixty-six.
Oo, sa bababa ka dun sa bababaan ko.
Oo, sixteen.
Basta wala nyo na ako tatawarin.
O, ayan na, sixteen na.
Hindi na magtawid daw.
Hoy, baka talata yan, baka talata pills yan,
Oh, sixteen, sixteen.
Ay, putang ina, punong-puno.
basta pula.
Ha? Ayan.
Ay, wag yan, wag na tayo eh, puno-puno ba?
Ayan. Uy, wag yan.
Ano?
Punong-puno naman.
Hawakan nila ang foot mo dyan.
<laughs> Ano ba yan? May hawak daw ang puwit.
Ayan o, tayo bababa.
Di sidekikin mo.
Sa, hindi, sa iba tayo.
Ang ganda, ang saya pala. Masaya pala.
Marami sangka.
Matagal na naman dumating yung ano, kasunod. Saan kasunod nito, mahal?
Ganon.
Saan kasunod nito?
Ano?
Parang sumabay yung mukha mo.
Oh, ano, ano na?
Saan ka nang sunod nito?
Ay, sa ano, three sixty, meron daw ten. ten to, oo.
Meron na, ten to fifteen. Sana nga makapasok.
Hmm, kaya ko sa Mister
Ikaw, ikaw dahil na.
Hindi, Miss Rip, three sixty.
Ay, three sixty, oh.
Pag nasulit, hindi yan.
Hmm, pag pera.
Iwalin, na lang.
Saan ka?
Kaya, yung akin nakuha namin doon.
Saan ka ga?
Ayan, oh. Hmm, three sixty pa Ayan na, oh, sixteen.
Ayan na, halika na.
Halika na.
Hoy, dito, basta, hindi dyan.
Baliw talaga ito.
La, maya may laro, hada ba?
nine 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 naman.
Ay, double nine.
Tangina, nine nine nine. nine nine nine. Hindi pa yan, matagal-tagal pa.
Bakit ang nine nine nine?
Ay, hindi yan matagal. Basta sixteen, madali lang na.
Salmiya.
Ang eighteen, ang tagal ang eighteen.